Ha?
Oh, ito na. Papakita ko sa inyo yung aking mahal. Ha?
Mahal. Anong laki ng mahal na yan?
Ha? Yung aking mahal, papakita ko sa inyo. Baka pamaya yun, huwag niyo aawayin yun.
Di ay ano nga, nakalamlam.
Kailangan nakalamlam. Ito yung mahal.
Ay, ayan, ayun, ay.
Ito yung mahal ko na yun, oh. Kaya nangunguha pa siya ng nyug.
Ba't may nyug pa?
Pakita ko sa inyo. Ito. Huwag niyo aawayin to, ha. Paparito, darating yun. Oh, ito. Tingnan kayo. Ano ka naman kayo, ti? Para kayong...
Ano ka?
Kayo ni para kayong ano palagi. Baka aawayin niyo to, ha?
Ano aawayin? Ba't aawayin?
Ere, nag-uukyabit lamang, ere. Nag-uukyabit lamang, ere, ti uuwi na rito. O, tingnan niyo. Kilala niyo to.
Kaka...
Ano ba kayo? Pinagtatawanan niyo to?
Hindi.
Ay, hindi. Oh. Hindi. <laughs> Hindi, pinagtawa kayo ng tawa. <laughs> Pinagtatawanan niyo to, Nay?
Ha?
Pinagtatawanan niyo to?
Pinagtawanan?
Ba't pinagtatawanan niyo?
Ay, hindi nga
Ito yung mahal ko. Darating ito. Huwag kayong ano.
Kailan?
O basta, at ikakatok na laang dyan. May dala yung nyug. Nangunguha ng nyug. O, tinan niyo, oh.
Nasaan yung...
Ano kayo, ti? Oh, unay.
Ay, naku po.
Ito po.
Siya. Sino yan?
Mahal ko ito. Ay talaga kahit kailan. O ya, o nagkape na kayo, ha?
Ah, nasaan na yung pangkumpleto? May laman yan ni Victor Lada.
Ito'y parating, ha. Huwag kayong ano, huwag niyo itong pagtatawanan. Baka ito'y pagtatawanan ninyo.
Yan ang parating.
Yung mahal ko nga parating. Ako'y darating yung aking girlfriend. Girlfriend. Ito siya. Oh. Kilala niyo to? Bakit kayo talaga? Pinagtatawanan niyo to, Nay?
Ano ga naman? Ha?
Pinagtatawanan niyo to?
Anong pinagtatawanan?
Ha?
Hindi.
Ay, hindi. Tawa ng tawa. Makita niyo lang. Tawa na ako. Hindi. Ay, tingnan niyo nga, oh.
Ay, tawa na.
Oh.
Inano ko, eh, ito madadala dito kung ganyan pagtatawanan niyo lamang to.
Pero gaway ka. <laughs> Hindi ma... Ay, natutuwa nga. Paano ba yung gagawin mo?
Natutuwa. Natutuwa ang kumakatawa kayo para kayong ano.
Ay, natawa na ang magaling ko dumating at may...
Papakilala ko to sa inyo eh.
<laughs>
Papakilala ko to sa inyo. Ito si Diwata.
Ano si Diwata?
Ito.
<laughs> Kakatakot naman.
Ang unay parang kala mo palagi ano. Makita lamang ere, pagtatawanan na. Baka ere mamaya pagdating dito pagtawanan ninyo. Mukha ano ninyo.
Ay, nakakatawa lang.
Ay nakakatawa eh, tinatawanan ninyo. Baka pamaya pagdating ere.
Ay, tinatawanan lang. Ay, mga ganyan.
Huwag niyo pinatatawan to ha. Tinatawanan niyo yan?
Hindi.
Hindi. Ay sige nga kung ito, tignan oh. Tignan niyo, oh, yan, mahal ko oh.
Oh, ay.
Sabi niya. <laughs> Pati ako nakikitawa sa inyo para kayong ano. Sabi niyo hindi niyo pinagtatawanan. Abeti ay ang
Ay, sino ering mga eri?
kung sino iri mga eri. Ay sino gayan?
Ay, sino eri?
Sino yan?
Hindi ko nga kilala eh. <laughs> Kung taga saan. Yun.
Para kayong ano, nay.
Ay, ikaw ang walang trabaho na nakaupo.
Wala nga akong trabaho.
<laughs> Hindi ikaw
Oo. Ay, wala nga akong trabaho eh.
magpansin.
Para kayong ano. Paano makakapagtrabaho?
Bakit hindi ka makapagtrabaho?
Ah, sino makakasama niyo sa bahay pagka ano, aalis ako?
Ay, wala nga eh.
Oh, eh kaya nga, hindi makakapagtrabaho.
Ay, di ikaw ang magtrabaho.
Dito lamang kayo sa bahay.
Magpirmis. Oo.
Hindi kayo aalis. Ay makapagluto kayo. Ha?
Ay, di ikaw nariyan. Ay, sino?
Ay magtatrabaho ba ako eh. Ay darating yung aking mahal, kaya ano, si Diwata.
Sino ga mahal mo? Nasaan yung diwata?
Ito oh.
Yan gagi. <laughs>
Grabe naman kayo, Nay.
Nakakatawa.
Naku, ba't pinagtatawanan niya yan? Ha?
Ay, oo, ay, laki-laki.
Laki-laki ng ano.
Laki-laki ng bisita. <laughs>
Kayo na para kayong ano palagi.
Eh ano gayon? Ganun lang eh.
Eh ganoon lamang eh, pinagtatawanan ninyo. Kayo nanlilibak kayo ng kapwa.
Ba't libak gayon?
Pinagtatawanan niyo hindi?
Ha?
Pinagtatawanan niyo o hindi?
Hindi.
Hindi. O, eh, tinan ko nga kung hindi tatawanan to. Oh. Hindi kayo nang hindi, tawa kayo ng tawa. Ano ba?
Nakakatawa na.
Ay, bakit nakakatawa? Ano nakakatawa doon? Eh, sa ganun ang itsura nun. Kayo palagi kayong ganyan.
Ba't ano itsura noon?
Eh, di nakita nyo na.
Ay oo ngay nalimutan ko na kung paano.
Nalimutan nyo na?
Oo.
Ay, ito oh. Mm.
<laughs>
<laughs>
Ay, naku po.
Sabi nyo hindi nyo pinagtatawanan. Tapos ngayon eh, pag nakabunghalit kayo ng tawa, para kayong ano. Paano kung madadala ere din eh?
Kaya,
Nangunguha lang ere ng nyug eh, kaya ano eh, tingnan nyo oh. Oh, ayan po.
yan yan. Wala, hindi. Hindi dito. Yun yan.
Hindi nyo kilala?
Hindi.
Papakilala ko to. Ito yung aking mahal. Ayan oh.
Yan. Yan.
Si Diwata. Grabe naman kayo, Nay.
Bakit ka? Ano ito, ti?
Para kayong ano.
Na, tao lang.
Ay, nang tawa eh. Parang tawang kayo ay
Anong tawa yun?
mamaya pag nakita nyo, pagtawanan nyo, nakakahiya tuloy doon. Tinatawanan nyo yan?
Ay, tinatawa ng pagkain. <laughs>
Ano nga?
<laughs>
Baka pagtatawanan nyo yun.
Eh, paano hindi tatawa ay bisita?
Pag hindi tatawanan ay bisita.
Aray.
Oh, kape ko yan.
Aray.
Akin yan.
Kape.
Kape na kayo eh.
Iri ahing kilikili, oh.
Kilikili niya masakit?
Oo, dahan-dahan.
Bakit? Eh, napwersa yan eh. Kaya.
Aroy, pati ang mga blister niyan.